Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Ayan, uh, pasilip po sa panghuhuli ng anak ko ng isda mga idol. Tara, titignan natin mga idol. Sana makahuli. Ayan mga idol. Nakahuli na nga mga idol yung anak ko ng isdang luwalo. Ayan mga idol oh. Pwede na yan mga idol, pampaksiw. Yan. Bali mga idol ay uh, binisover ko na lang kasi nga ay uh, maingay dito sa amin. May mga tugtugan mga idol. Yan, so papakita ko sa inyo mga idol yung huli namin. Ay yung huli ng anak ko pala mga idol. Ayan. Ayan, meron na rin mga idol oh. Yes, bunso mga idol. Ayan mga idol, uh, anak ko yan na pangatlo mga idol. So titignan pa natin mga idol no. Ayan. Ayun mga idol. Nakawala. Sana makahuli pa mga idol. At meron na nga yata mga idol. May huli na nga yata. Ayun nga, meron nga mga idol. Ayan. Sana ay uh, makarami mga idol no. Para may uh, pampaksiw mga idol. Yan, bali pasilip lang yan mga idol sa ano, uh, panghuli ng anak ko ng isda. Kung nagustuhan nyo yung video na ito mga idol, paki-like, share, and subscribe mga idol. Maraming salamat. Yan. So, ayan, uh, bumalik na naman yung anak ko mga idol sa ano, pa pamimiwas mga idol. Sana swertihin ulit mga idol no. Para may pampaksiw talaga mga idol. Yan. Yan si Bunso mga idol naglalaro. Yun, uh, titignan ulit natin mga idol yung ano, kung makakahuli ng isda. Ayan. So, yung pinakita ni Bunso yung pangpain ng kuya niya. Yun, sana meron na naman mga idol. Sana may mahuli na naman si Anakis mga idol. Yan, pinapakiramdaman niya.
Yun. So hintayin lang natin mga idol na ano, sana makahuli ulit. Yan. Pa, bali pasilip lang to mga idol ha, sa panghuli ng anak ko ng isda. Kasi balak namin mga idol na manghunting ng gagamba. Kaso hindi natuloy mga idol. Mag ano sana kami mga idol, mag uh, day hunting sana kami ng gagamba. Ayun, mukhang may nahuli mga idol. Kaya lang parang sumabit. Sumabit yata or nakawala. Nakawala yata. So ayun na mga idol oh. Ayan. Tumatiming na naman yung anak ko. Mukhang, ayun. Ayun mga idol. Nakawala na naman. Yun mga idol. Ayun. Parang ito na yata. Parang sumabit na yata. Ayun, tinuro na ng anak ko. May isda daw. Kaso sumabit. Ayun na. Tinuro niya na. May isda daw. Yan. Ayun, sinabi ko sana ko mga idol na huwag persahin. Ayun. Ayun. Ayun, nakuha na nga mga idol. Yun, uh, tapos na mga idol, uh, time out na. Pahinga muna, pahinga. So yun lang, pasilip lang mga idol sa huli ng anak ko na uh, isdang lubalo.